Kumusta na kayo, mga master? Narito kayo ngayon sa Oragon Channel. Pag-uusapan natin ngayon ang ilang uri ng mga hayop na nasa lupa. Ngunit kung bago ka lang sa channel na ito, ay huwag mong kalimutang mag-like, share, and subscribe. At pakiclick mo na rin ang notification bell para lagi kang updated sa mga videos na akin pang i-upload. Cobra na lubhang mapanganib at mabilis. Ito ay isa sa mga pinakalason at lubhang mapanganib na mga reptilya sa mundo. Ang lason ay sobrang nakakalason. Mayroong 16 na species ang cobra. Ang lahat ng ito ay lubhang mapanganib. Pangunahin na ang mga kobra ay ang lumang mundo ng Aprika. Halos buong kontinente sa timog at gitnang Asya, tulad ng Pakistan, India, Sri Lanka. Tulad ng nabanggit, ito ay isang nakakalason na ahas. Ang isang kobra ay napaka-thermophilic. Ito ay mabubuhay kung saan bumagsak ang snow sa taglamig at namamalagi. Ang pagbubuklod, marahil ay ang kobra lamang sa gitnang Asya ang nakatira. Sila sa Turkmenistan, Uzbekistan, Tajikistan. Ang mga reptilya na ito ay kadalasang pumipili ng mga bushes, jungles, disyerto at semi-disyerto. Minsan ay maaari silang makita sa mga pampang-ilog, ngunit kadalasan ay iniiwasan nila ang mga basang lugar. Ang kobra ay matatagpuan din sa mga bulubunduking rehiyon. Ang pagkamayabong ng mga reptilya na ito ay higit na nakasalalay sa kanilang mga species. Ang mga ahas na ito ay naglalahi ng isang beses sa isang taon. Kadalasang ito ay nangyayari sa buwan ng Enero, Pebrero o sa Tagsibol. Ang sumunod ay ang malaking pamilya ng hyena. Ang spotted hyena ang pinakamalaking pamilya ng hyena at ang karaniwang uri ng hyena na inilalarawan sa mga pelikula na ang pangalan nito ay Crocuta at ito ay madalas ding tinatawag na hyena. Nakuha nila ang kanilang pangalan mula sa mga spot sa kanilang balahibo na may mapula, kayumanggi na kulay na may itim na spot. Ang mga batikang hyena ay may isang malakas na leeg at panga. Meron silang pinakamalakas na kagat. Ang mga babae ay karaniwang mas malaki kaysa sa mga lalaki. At maaaring timbangin kahit saan mula 100 hanggang 150 bigat. Ang mga batikang hyena ay nakatira sa gitna at timog Aprika, timog ng disyerto ng Sahara. Maaari silang mabuhay sa iba't ibang mga tirahan, ngunit nais nila na manirahan kung saan maraming mga zebras at antelope. Kabilang dito ang damuhan ng sabanas, kahuyan at kuminsan kahit na sa mga bundok. Ang mga batikang hyena ay mga carnivore, kumakain sila ng iba pang mga hayop at lahat ng uri nito. Maaari silang manghuli ng mag-isa o mag-scavenge mula sa pagpatay sa iba pang malalaking hayop, tulad ng mga leon. Kapag nangangaso sila, ay karaniwang pinupuntirya nila ang wildebeest, gazelles at zebra. Nanghuhuli din sila ng mga ahas, batang hipo, elepante at kahit na isla. Ang mga hyena ay madalas na manghuli sa isang pangkat, ihihiwalay at ihahabol ay isang mahina o matandang hayop.
Ang mga uri ng unggoy. Inuri ayon sa kanilang tirahan, ang kontinente kung saan sila nakatira. Ang unggoy ay isa sa ilang hayop na may kakayahang ipahayag ang isang malaking hanay ng mga iba't ibang mga emosyon sa loob ng maraming taon. Sinubukan ng mga siyentista na mapagbuti ang pakikipag-ugnay ng mga nilalang na ito sa pamamagitan ng pagtuturo sa kanila na magsalita. Narito ang ilang uri ng mga unggoy. Ang Indian macaque. Ang Indian macaque ay nakatira sa mga zona ng kagubatan. Ang nakakatuwang maliit na hayop na ito ay hindi natatakot sa mga tao. Ang mga ina ng ganitong mamal ay tinatrato ng lubos ang kanilang mga anak. Ang katawan ng makake ay kulay abong kayumanggi. Ang haba ng katawan ng isang average sa sukat ng isang makake ay 60 sentimetro. Ang isang pangkat ay mayroong mula 60 hanggang 80 ang nasabing mga hayop. Ang sumunod ay ang leon. Ang leon ang pinakamalaki, pinakamalakas at makapangyarihang mga pilin sa buong mundo. Pangalawa lamang sa laki ng Siberian Tiger. Ang mga ito ang pinakamalaking pusa sa kontinente ng Afrika. Ang leon sa Afrika at leon ng Asiatic ay pinaniniwalang nagkahiwalay 100 taon na ang nakakaraan. Ang mga pangunahing pagkakaiba sa dalawang mga subspecies na ito ay mga lahi ng Asiatic na mas maliit na marka. Ang mga lalaki sa pangkalahatan ay hindi nabubuhay sa mga pagmamalaki ng mga babae at ang mga lalaki ay may isang mas madidilim na kiling. Ang leon ang isa sa pinakamalaking pusa sa mundo na may mga lalaki na mas matangkad at mas mabigat kaysa sa mga babae at nagpapakita ang isang mahabang buhok sa paligid ng kanilang mga muka. Ayon sa kasaysayan, ang mga leon ay matatagpuan sa buong bahagi ng Afrika at maging sa mga bahagi ng Europa at Asia. Mas gusto nila ang mga lugar na bukas ang kakahuyan at mahabang mga damuhan, kung saan hindi lamang maraming higit sa takip ngunit mayroon ding iba't ibang mga biktima. Hindi lamang sila matatagpuan sa mga lugar na rainforest o malayo sa disyerto. Ang sumunod ay ang meerkat. Ang meerkat ay naninirahan sa mga disyerto, semi-disyerto at tuyong steppes sa buong katimugang Afrika. Sa Angola, Namibia, South Africa, Botswana, Zambia at Zimbabwe. Ang haba ng katawan ng isang meerkat ay 25 hanggang 35 sentimetro. Ang buntot, 17 hanggang 25 sentimetrong bigat. Ang mga babae ay mas malaki kaysa sa mga lalaki at nangingibabaw sa kanila ang tinatayang ang mga meerkat ay maaaring mabuhay ng hanggang 14 na taon. Ngunit ang mga meerkat ay hindi tulad ng normal na mga omnivore. Gayunpaman, ang mga meerkat ay madalas na pumili ng mabatong lugar para tirahan kung saan sila imposibleng paghuhukay. Marahil ang kakaibang paraan ng pamumuhay na ito ang dahilan para sa masigasig na kolektibo ng mga meerkat. Ang mga hidwahan sa pagitan ng mga angkan ay regular na nag-aalab at ang tagumpay sa mga ito ay pangunahing nakasalalay sa antas ng pagkakaisa ng brigada. Kumukuha sila ng mga insekto at iba pang terrestrial invertebrate, maliit na rodent, mga butiki, mga itlog ng ibon at mga brood o malambot na uri ng halaman.